Hello guys! Welcome back po sa ating channel, Cialatorre! At ayan na nga guys, ang pag-uusapan natin sa video nito ay ang mga bawal na i-upload sa Facebook Reels. Dapat po bago tayo mag-upload ay alam natin ang mga bawal para po hindi tayo magkaroon ng violation. At para naman po hindi masayang yung pagod natin sa pag-i-edit ng ating mga videos na ating i-upload. So guys, I suggest na tapusin ninyo ang video nito hanggang dulo para magkaroon kayo ng idea kung ano nga ba yung mga bawal na i-upload sa Facebook Reels. At bago nga tayo magsimula guys, kung nagustuhan ninyo ang video nito, ay pakiclick ninyo ang like button sa baba at mag-iwan na rin kayo ng comment para malaman ko kung nagustuhan ninyo ang itinuro ko sa inyo. At huwag nyo na rin kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell sa baba para ma-update kayo kapag meron akong mga bagong videos na i-upload tulad nito. At para na rin po mas lalo pa po akong ganahang gumawa ng mga ganitong klaseng video at ma-share ko pa ang mga nalalaman ko. At ito na nga guys, dapat bago tayo gumawa o mag-upload ng ating mga videos, dapat alam natin yung nakapaloob sa community standard ng Facebook Reels. At unang-una na nga rito ang watermark. Ito yung mga videos na in-upload natin na hindi natin natanggalan ng watermark na kinuha lang natin sa iba't ibang klaseng platform. Tulad na lang ng TikTok. Ayan. Yung mga in-upload natin galing sa TikTok na hindi natin natanggalan ng watermark ay bawal po yan. Meron naman pong napakadaling paraan kung paano ba natin matanggal ang watermark ng TikTok. So kung interesado ka ay nandiyan po sa description box ang link ng kung paano ba natin matatanggal ang watermark sa ating TikTok. Static video, ito po ang ikalawang ipinagbabawal na i-upload sa ating Facebook Reels. Ito po yung video or yung mga picture na ginawa mong video na inedit mo lang siya at nilagyan mo ng caption or text at nilagyan mo rin ng music background. Ayan po. Ikatlong bawal na i-upload, ito yung slideshow video. Ito po yung mga picture na pinagsama-sama ninyo at nilagyan nyo lang siya ng effect para magmukha siyang video, tapos nilagyan ninyo ng sound effect. Iyan po ay bawal din. Ang ikaapat na bawal na i-upload ay ang looping video. Ito po yung video na maiksi lang pero pinaulit-ulit siya para humaba at nilagyan natin ito ng effect at ng music background. Ayan po ay isa sa mga bawal i-upload.
Ang ikalimang bawal na i-upload sa Facebook ay ang unoriginal content or videos. Ito po yung mga videos na kinuha natin sa iba't ibang platform or yung mga video na hindi naman po talaga sa atin na kinuha lang natin sa iba. Ayan po ay bawal. Madedetect po iyan ni Facebook. Kaya kung ako sa inyo, wag na po kayo mag-upload ng hindi naman po sa inyong sariling video dahil po magkakaroon lang po kayo ng violation dyan. Ay magkakaroon ng violation dyan. Lalong-lalo na po yung mga trending na music, iwasan po natin yan dahil meron pong mga copyright po yan. At ang isa pa pong ipinagbabawal sa Facebook na i-upload ay ang static image pool. Ito po yung video na halimbawa yung picture na merong hawak, tapos ito po ay i-upload natin, tapos papahulaan po natin kung ano po yung hawak niya para lang po magkaroon tayo ng merong mag-comment sa atin, merong magtanong. Ayan po ay bawal. Ibig sabihin yung mga video or yung mga picture na pinahuhulaan natin, iyan po ay ipinagbabawal na i-upload sa Facebook dahil magkakaroon din po tayo ng violation dyan. Kaya guys, kung mag-upload tayo ng ating mga video sa ating Facebook Reels, dapat ay tingnan natin mabuti kung yung mga video ba na i-upload natin ay pasok sa community standard ni Facebook Reels para naman po hindi tayo magkaroon ng violation at para naman po hindi masayang yung pagod at mga pinagpuyatan natin ay hindi masayang. Kaya dapat po ay sundin natin yung community standard ni Facebook Reels. Yun lang po, sana po ay nagustuhan ninyo at mag-subscribe na rin po kayo kung may natutunan kayo sa video ito. Maraming salamat po at God bless you all. Bye-bye!